Yung nakaraang araw, gumawa nga ako ng homemade mayonnaise. At hanggang ngayon, hindi pa rin makapaniwala ang iba na ito <laughs> ay gawa sa raw egg at oil. At yung iba nga ay naku-curious at nag-request na kung pwede tayo gumawa ng homemade mayonnaise na gawa sa boiled egg. So dito ay kailangan na gumamit tayo ng hard-boiled egg. Pinakuluan ko ito ng 10 minutes. Half cup ng cooking oil. Iwasan natin gumamit dito ng mga flavored na oil katulad ng avocado oil, sesame oil, olive oil kasi maapektuhan talaga yung lasa ng ating egg spread. Half teaspoon ng mustard, pero kung wala kayo nito, okay lang. Pero ito kasi yung pampaboost talaga ng lasa eh. Isang kalamansi. Ilagay lang ito sa airtight container and this is good for 3 days. Usually, hindi naman talaga ako gumagawa ng homemade mayonnaise na gawa sa hard-boiled egg. Sa totoo lang, naglasa siyang pimiento na kakaiba. <laughs>